Eunice, thank you so much for coming to help me, ha? Kahit alam kong holiday.
You're welcome, ma'am. Tapos naman na yung holidays eh. Tsaka mukhang urgent itong pinapagawa niyo sa akin. By the way, tinawagan ko na yung office ni Attorney Regalado. After the holidays na daw yung balik niya. Same with Almanza and Associates, ma'am.
What about si Attorney Coronel? Or kaya si Jackie, they both owe me something, so hindi nila ako pwedeng tanggihan.
I know. Pero out of the country sila, ma'am eh. Alam mo naman yung lawyers, January pa yung balik nila.
Pwede. Paalis na sila Christy by then, so hindi na sila mapipigilan ni Leon.
Ma'am, huwag sana kayo magalit sa akin ah. Pero bakit niyo po ba tinutulungan si Sir Leon na pigilan si Christy? Isn't that better for you? Kasi at least makakalayo na siya. Magkakahiwalay na sila ni Sir Leon.
Well, that was the original plan, Eunice. Na hintayin ko na lang na umalis si Christy. Because in time, makakalimutan din naman siya ni Leon eh. And then, titingnan ko if I still have a chance. Pero sa ngayon kasi nakikita ko masyadong nalulungkot si Leon na naiisip niya na ilalayo sa kanya si Jeremy. I can't not help.
Okay. But is it worth it?
Ang alam ko lang, mas maging miserable ako if I don't help Leon. I know it sounds pathetic and it looks pathetic. Pero hintayin ko lang na makaalis si Christy. Imposible na naman na in time hindi siya makakalimutan ni Leon. And then, we'll see kung ano mangyari sa amin. And then by that time, pwede ako maging second mom ni Jeremy. And I'd have the family that I always wanted.
Jordan, bakit ka ba kasi nakipagkita pa kay Leon? Alam mo naman na nagkakainitan na kayo. Malamang mauuwi talaga kayo sa away.
Kasi pagod na pagod na ako sa pagmamanipula niya sa atin. Ginagamit niya si Jeremy palagi para paikutin tayong lahat eh. Lalo ka na. Gusto mo, Christy, wala akong gawin?
Ano, kaya kailangan makipagbugbugan ka?
Aray, aray, oo. Kasi ayoko yung pinapahirapan ka niya. Teka, kakampi mo ako dito eh. Bakit sa akin ka nagagalit?
Dahil hindi naman kasi kailangan umabot sa ganito, Jordan. Kaya ko naman kausapin si Leon kasi yun naman ang gusto niya sa korte, hindi ba? Ang ayaw ko, nakikita kang ganito. E paano kung napuruhan ka na? Jordan, nagsisimula pa lang tayo ulit. Ano, magiging baldado ka na agad?
I'm sorry. I'm sorry kung padalos-dalos ako mag-isip, pero sana maintindihan mo na gusto lang kitang protektahan.
Jordan naman, kasi kung gusto mo talaga akong protektahan, <laughs> di huwag kang magpabugbog sarado. Diba? Please, ingatan mo yung sarili mo. Para sa akin, sa mga bata, hindi na tayo pwedeng mawala pa sa isa't isa.
Promise, hindi na.
Kulit mo eh. Naman, sisimula ka pa talaga kasi ng away. Konti na lang.
Nako, Bini, hindi matutuwa yung tatay mo sa ibabalita ko sa kanya. I tried looking for the best lawyer. Walang may gustong tumanggap sa kaso niya.
Ma, sinubukan niyo na lahat ng kaya niyong gawin. Sapat na ho yun. Ano yun? Tay.
Leon? Oh my God, Leon! Ano nangyari sa'yo?
Ano nangyari? Saan ka pa galing?
Sinong re-resbakan natin, ha?
Kumuha ka ng yelo. Kumuha ka ng yelo!
Did this to you?
Si Jordan.
Nakipagbasag ulo ka sa kanya?
Eh, siya yung nagsimula eh. Ginalit niya ako kung ano-ano sinabi niya tungkol kay Jeremy na aampunin daw niya. Ano, tarantado ba siya? Sa tingin niya papayag ako?
And you let him provoke you? Tapos pinatulan mo? Here I am trying to find the best lawyer for you. Tapos wala kang ginawa kundi sirain yung kaso mo. Do you really think they will give Jeremy to you after what you did?